Unsa sala niya? Unsa sala niya? Nganong inyo man iperisyo? Pwede kuhaon ninyo? Ang inyong gibutang? Pwede dili? Kay kung di pwede, ako lang magkuha. Pero sada og kamoy magkuha. Kay kamoy managbutang ana. Pwede dili? Dili. Sige. Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, Ginoo, ako kung talutan na magamit ko, inyong anghel na mga mandirigma, nga ang ihatag nimo namo nga gabay. Sige, nini, sulod. Sige, dabul-dabulan ninyo ning panuway. Nga pareha sa inyo. Nga itom. Puti man mo. Sige, dabul-dabulan ninyo ning itom. Nga pareha sa inyo. Sige. Sumbagaan ninyo na. Unsa nga kahoy ang ipuyan? Balite. Mangga. Antipolo. Ila kailang kahoy? Kaila ka kahoy wala? Wala. Kaila. Unsa man kahoy? Unsa nga kahoy mangipuyan? Inyong gipuyan duha. Bay mo laki? Bay mo laki, asawa mo bana? Na yung anak? Eh, lamlam. Sa kapangyarihan ng Ama, ni Virus niya Adonai Elohim, tinatawagan ko kung doon ang magaling anak aning panuway. Pumarito ka at makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos na buhay, makamata niya po tayo ng sangkong sangtam, sundin mo ko at sumuka sa pangalan ni Jesu Cristo. Bukulong malalam yamam, didik Jesus pasok sa kanyang katawan. Po! Oh, anak. Anak aning kalapre, tubag. Asa mo nagpuyo? Ay, digtugan imong mga magpapa, panuway. Diyan may salaan ni Vicente. Mga ilan man ang gitirahan. Ha? Wala pa ka matawo, ilan ang gitirahan ni? Ha? Itom gyapon ka? Daghan mo nagpuyo ng baliti? Ha? Gamay ra. Sa kapangyarihan ng Ama, ni Virus ni Adonai Elohim, awan ko Espiritu. Nga tanan nga naa sa baliti, nga sakop aning panuway. Pumarito kayong lahat at pumasok kayo. Hindi nga akong pasyente karon. Sige. Sulod mo tanan. Po! Tanan mo tanan. Tanan sila tanan, bata. Dobe.
Exodus 22:18. Ipapatay sa Dios ang pareha sa inyo. Nagamit og mga salamangka. Ipapatay sa Dios. Pero dili man ka kuan. Di man mutugan tong imong amahan o inahan panuway. Tignan rin mapapa sa sala niya. Isa sala ni Vicente. Nganong iya mong ilang tiga ang sakit, dugay na kayo. Kita nimo ang iyang ibutang si mo papa. Waa. Tanawan ni mong pasyente. Waa. Kuha ta nimo? Ikuha na nimo? Ikuha nimo wala? Makita man na nimo. Pangwaa. Ikuha ta nimo? Kuha nimo wala? Di nimo kuhaon? Ay, pareha mo. <clears throat> Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, Ginoo, ako yung pitalutan na magamit ko ang iyong anghel ng mga mandirigma. Si Haring Metatron, tay, Ginoo, Haring Metatron, ako po yung pagkaluban ng iyong kapangyarihan ng iyong espada. Amahan namo sa langit, pagdaygon nimo nga mabot namong guro matuman imong pagbuot ng sa langit, nga mo sa taga taga mo wala sa sa sala. Ginoo, sala ka namo limit sa kanunay nga mano sa kumis do ang pangalan. Crux Saltex, Crux Facultad, in nomine Dios, Crux Saltex, Crux Facultad, in nomine Dios, Crux Saltex, Crux Facultad, in nomine Dios. Tatay mo tanan. Sige, sulod, Alicia, Joaquin. Sige, iwasin ang mga uban, panuay. Murmur, mo to, masyato, murmur, mo to, masyato, murmur, mo to, masyato. Sabog. <clears throat> Ak, ak, du, ak, du, ak, du, ja, ha, ha, ha. Therapy. Nga, nga, nga. Eh, therapy.
Bro, kag pangadji to? Ha? Mahana mo? Pangadya ang mahana mo sa una, dali po sa Ginoo nga mawala ng gibutang sa panuway sa mga lawas. Sancti Pater Benedicti Vox Sacra Sindrakos Vox Barito sa kanan sa Sancti Pater Benedicti Vox Sacra Vox Barito sa kanan sa Sancti Pater Benedicti Vox Sacra Vox Barito sa kanan Banason Sibiribas. Sancti Pater Benedicti Vox Sacra Vox Barito sa kanan Sato arito tinitota sato arito tinitota sato arito tinitota sa. Arito arito. Arito. Pag-abot dito, kainom nimo unya pag matunga dugangan mo ra gyud painom sa iya.
Ay, kanang tungawon sa nako ni.
Dili. Dili kung matunga na siya sa pag-inom niya, matunga sa dugangan nimo siya para dili siya mahukdan. No, imo iya na yun siya. Nga magpabinisaya siya. Walay mawala. Kaya aron makapta na to siya.
Nimo ni siyang kuanon karon tay.
Ako nang blessingan karon. Siya nakita nimo ano Rafi? Siya nakita nimo.
Mga kuan, itong tao.
Tao engkanto.
Ay, engkanto ba?
Engkanto. Kalapre.
Gagmay.
Gagmay baka ako hindi ko panuway day.
Gagmay ba to?
Ingon siya kay kalapre kuno siya.
Mga taga dinhi man.
Dewende. Panuway. Munang ang panuway hari ka bakakon. Munang dili kag kumpiyansa kay kung wala ang taas, anang labot day tao pagsanib na. Pero sa imong basa, kami among basa, engkanto gid ang labot kung wala ang taas. Pero tao day magpanglin lang ang demonyo. Di nagtugas tinuod, hari sa kabakakon. Muna siya.